Ito yung mga situation na kinatatakutan nating lahat bilang isang fur parents. Yung time na kapag nagkakasakit yung mga alaga natin, kahit ginagawa na natin ang lahat mga kamoma, no, ganun talaga, hindi talaga maiwasan na hindi sila matatamaan ng sakit. Kung pwede na nga lang sana, tayo na lang yung magkakasakit kasi tayo alam natin kung ano yung gagawin natin. Eh sila, hindi naman sila makapagsalita, hindi natin alam kung ano yung nararamdaman nila. Nilagay ko muna si Mommy C3 sa kabilang cage mga kamoma para naman makapagpahinga siya kasi pag nandun siya kasama yung mga kitten, panay didi ng mga kitten sa kanya. Lalo at hindi okay ang pakiramdam ni Mommy C3, wala pa naman siyang ganang kumain. Kahit binibigay ko na yung mga paborito niyang pagkain mga kamoma ay ayaw niya pa rin kainin. Nandito na naman ako sa traumatic experience mga kamoma. Ayoko na talagang maranasan yung naranasan ko last year. Ayoko na pong mangyari ito ngayon. Kaya gagawin ko ang lahat, mapagaling lang si Mommy C3 mga kamoma dahil hindi ko talaga kaya na maulit pa yung mga nangyari nung nakaraang taon. Kaya dito talaga sa bahay, lagi ako merong stocks na gamot, pang first aid nila mga kamoma. So kailangan talaga todo bantay ako kasi para alam ko kung ano yung situation nila. Kaya nagtataka talaga ako nung isang araw merong sumuka kaya hindi ko alam kung sino ba yung sumuka. And then one time nakita ko na si Mommy C3 pala yung sumuka mga kamoma. Grabe jud din taon ako ang nervyos, no? Kaya eto buong araw nasa loob ako ng bahay mga kamoma. So naglilinis na lang ako, hindi na ako lumabas. Tapos eto din, nakakapanlumo din si Kuya Blackie. So ayan, nanghihina din siya mga kamoma kasi parang namaga yata yung mouth. Then si Uncle Fifi, eto din si Uncle Fifi. Nagkaroon ng butas malapit dito sa kanyang lato-lato mga kamoma. Minsan parang sinisisi ko yung sarili ko na bakit ganito yung na-experience ko eh. Lahat naman ginawa ko mga kamoma para lang mapabuti yung mga alaga ko pero bakit ganito? Kahit pala kahit anong asikaso mo mga kamoma, kahit anong todo bigay na pag-alaga mo, ganun talaga. Hindi talaga maiwasan na darating yung araw na talagang magkakasakit sila at matatamaan talaga sila ng sakit. Kasi sa totoo lang, grabe, sobrang na-drain ang moma, sobrang naapektuhan ako. Alam mo yung parang wala kang gana sa lahat-lahat kasi feeling mo kasi yung mga energy sa kanila mo nakukuha. Para ka na lang nagiging matamlay, tapos halos ayaw mo na magkaroon ng kausap, pati ikaw nade-depress na. Kasi di bali na kasi mga kamoma na mapagod ako sa pag-aalaga sa kanila kaysa mapagod ako na sa kakaisip kung ano yung gagawin ko, ano yung first aid, ano yung dapat para sa kanila. Kasi pati yung utak ko sobrang napapagod mga kamoma. Yung utak, yung katawan ko nade-drain na, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Kaya sabi ko, Okay na rin tong ganito na ginawa ko na busy yung sarili ko kasi para hindi rin ako masyadong madepress mga kamoma. Kasi minsan pag wala akong ginagawa habang iniisip ko na mamaya baka kung ano mangyari sa kanila. So, nakakapanghina. Usahay no, makahuna-huna gyud ta na di bali na mapagod tayo sa trabaho kaysa mapagod yung utak natin sa kakaisip sa kanila. Kasi kapag ka nagkakasakit sila, grabe yung effect nito sa ating katawan mga kamoma, pati na rin sa isip natin. Iba talaga kaysa yung mapagod tayo sa pag-aalaga sa kanila kasi at the end na after nung ginagawa natin is sobrang saya na natin mga kamoma kasi pwede na tayo makapag-rest. Pero yung ganito na napapagod tayo dahil nagkasakit sila, sobrang hirap and sobrang sakit, lalo sobrang nakakatrauma. So yan, ito din si Mochi. Buti na lang din si Mochi yan, napapangiti niya si Moma. Tapos meron pa talagang mga tao na hindi nakakaintindi sa atin mga kamoma, then sabihan nila tayo na pusa lang yan, bakit ka sobrang affected? Hindi kasi nila alam mga kamoma na itong mga alaga natin is parang karugtong na rin sila ng buhay natin. Dahil kapag nagkakasakit sila mga kamoma, alam mo yung pakiramdam na parang isang ugat mo yung hindi nagfa-function. So, nanghihina ka talaga at nawawalan ka ng gana. Kaya heto na, binuhos ko na lang yung sarili ko sa mga gawaing bahay mga kamoma. Mommy Diday, try pa rin kain chicken anak. Yan, para may energy kayo. Ba't di mo kinain chicken? Hmm? Ayun, oh, kumakain din si ano, oh. Dali na. Go na. Sige na, kain ka na. Gusto mo Jolly? Dali. Sige na, share kayo ni Jolly, oh. Go na. Wala ka talaga ganang kumain. Naku, hindi talaga pwede yan ba? Mommy C3. Nang sao na lang, day. Okay, gana magkaon. Kung nakikita niyo mga kamoma, si Jolly is nanghihina din yan si Jolly. Kaya siya talaga yung pinapalapit ko sa Mommy C3 niya para lang talaga makadede mga kamoma. Kasi survivor din ito si Jolly. Kaya buti na lang din mga kamoma, very thankful ako dahil nagiging okay na siya. Tapos bumalik na rin yung gana niya sa pagkain. Kaya kahit hindi siya makadudo kay Mommy C3, at least nakakakain si Baby Jolly mga kamoma. Kaya si Baby Jolly talaga yung pinapriority ko din mga kamoma. Kung sino kasi yung weak, yun talaga yung inuuna kong inaasikaso. Pero dapat pag nakita mo talaga na weak sila, todo bantay, first day pa lang, kailangan Bigay todo ka na kay lisod na, wag na natin hintay na aabot ng second day, 3 days. So, you know, na-experience ko na baya yan nung nawala si C4. So, grabe talaga yung pagsisisi ko, mga kamoma. Kaya ito, todo bantay na talaga ang moma ninyo kay Mommy C3 para malaman ko kung ano yung dapat kong gawin, lalo na rin dito sa mga baby kitten niya, mga kamoma.
Fi. Opo.
Patingin din ako ng puwet mo, Uncle Fi. Pwede ba makita? Gusto lang makita ni Mama. Tayo ka pwede. Sorry. Gusto ko lang makita. Ayun. Thank you, Lord. Nag-dry na. Mochi! Ano? Okay lang, Mommy C3? Oh, gusto niyo ng fish? Kain ka mamaya, ha? Ha? Kasi nagluto si Mama ng fish, ha? Kakain si Mommy, ha? Kasi may mga baby na naghihintay. Ha? Lablab ni Mama ito. Hindi pwede magkasakit. Okay? Hmm? Kawawa naman yung mga kitten nandun na sa baba, oh. Waiting sa kanilang mommy, ah. Sorry, guys. Sorry, yayay kasi si Mommy C3. Sino nagtapon ng bag? Buti pa talaga to si Tita Miang. Oy, kaayahay. Basahin mo nga tong story, Tita Miang. Oh. Ano yan? The Moffats. The Moffats. Ayan yung fats. Mo fats mo.
Uy, teacher na pala si Tita Myong. Hmm? Ay, grabe yung kaba ko kasi buong araw hindi talaga siya kumain. Simula this morning, panay ang suka niya. So, eto din si Mami Bata, busog na busog yan. Tingnan niyo laki ng tiyan niya kasi kumain ng chicken. Yung chicken kasi na niluto ko para kay Mami C3, pinakain ko kay Mami Bada. So, then yung iba, pinakain ko din sa mga kitten kasi ayoko muna silang paduduin kay Mami C3. So, hindi muna sila pwedeng dumudo kay Mami C3. Dahil nga uminom si Mami C3 ng gamot, nag-antibiotic si Mami C3. Oh, hello guys! Andun man yung fish nyo. Ba't hindi nyo kinain yung fish nyo? Ha? Ano gusto nyo? Oh, haluan natin yan. Sige, haluan natin ng wet food ha. Maghintay ha. Opo.
Oh.
Yeah. Kahit sabihin natin na sobrang nakakapagod, pero ayos lang. Ah, halika na dito. Oh, dito na. Oh. Halika. Oh, come on, come on. Maki, come on. Oh, ayun na, ayun na. Oh, ayun, ayun na. Ah. Oh, yeah. Maki, come on. Maki. Oo, Maki, come on. Uy, huwag niyo agawin yung kay Mami C3, parang awa niyo na ha. Oh. Oh. Yeah, very good. Ah, but anyway, I'm okay. Even it makes me so tired. Bahala na. As long as
I from you. Where?
I saw them eating, so it makes me happy. So, yun na, nagiging okay ang moma. So, laban Mami C3 ha. Gusto mo ng ano? You want more? Hmm? Si Mami C3. Gusto mo ng bago? Bahala na. Mami C3, come on. Halika. Oo. Opo, opo. Sandali po. Gomdori, focus ka. Ayun, oh. Doon, oh. Focus ka doon. Ah, sige, kain ng madami, anak. Oh, it's okay. It's okay. I am tired like this than I am tired thinking that they did not eat. Okay na yung napapagod ako sa ganito kaysa yung napapagod ako na may sakit sila, may karamdaman sila kasi lahat naapektuhan sa akin eh. Gomdori, ay, ayun, oh, may sobra pa dun, anak ko. Ayun. <laughs> Fat boy!